Hi guys! Ibabahagi ko sa inyo ngayon ang dalawang crystals na pampaswerte ngayong twenty twenty-four, Year of the Wooden Dragon. Ang dalawang crystals na ito ay naaayon ngayong Earth Element sa twenty twenty-four. So ibabahagi ko sa inyo guys ang dalawang crystals na ito na mabisang mag-attract ng kayamanan, pampaswerte sa inyong salapi, ganun din sa inyong trabaho. So ito guys, once na maglagay kayo nito sa inyong bahay, sunod-sunod ang kaswertehan na darating sa inyo, lalong-lalo na sa inyong mga anak, kapamilya. Ito ay magbibigay ng promosyon sa trabaho, magandang daloy sa negosyo, ganun din sa inyong source of income sa online business. So ngayon guys, ibabahagi kong unang-una ito pong kulay green. Ang kulay green na ito guys is tinatawag po itong Green Aventurine. Ang Green Aventurine po is the stone for money. Napakaganda po nito kasi ang kulay green, naka-align po ito ngayong twenty twenty-four. Yan po ang kulay na pinakamaswerte ngayong twenty twenty-four. Ito ay ang kulay green. Ito po guys ay napaka-original, galing pa po ito sa bansang South Africa. So mahirap po itong hanapin guys. Kung makakahanap man kayo nito, hindi po gaano kabisa. Subalit ang aming crystals po ay talagang napatunayang legit na original, galing pa po ito sa South Africa at blessed pa po ito sa pinagkukunan namin. Ito po yung Green Aventurine Stone for Money. Malakas po ito sa negosyo, sa sugal, lalong-lalo na kung kayo po ay may mga racket. Ang pangalawa naman guys, ito pong citrine. Ito po yung pinakapaborito ng iilang mayayaman dito sa mundo, mga artista. Kasi po ang citrine is tinatawag itong stone for manifestation. Lahat po ng hinihiling nyo ay matutupad o mabilis nyo makamtan kapag po kayo ay nag-wish dito. Kapag po ay hinawakan nyo ito at iraramdam nyo, pipikit kayo ng inyong mga mata at ibibigay nyo sa kanya ang inyong kahilingan, mas mabilis nyo pong mamamanifest. Ang citrine po ay tinatawag itong stone for wealth, money, abundance, and prosperity. Lahat po ng hinihiling nyo sa salapi, kayamanan, ganun din sa inyong negosyo. Napakaganda rin po ng citrine dahil tumataas ang value nito habang tumatagal. Katulad din po ito ng ginto. Pwede nyo rin po itong pagawa ng, ng kwintas kung nais nyo po. Subalit mas mainam na ilagay nyo muna ito ngayong twenty twenty-four sa inyong bahay. Ang dalawa pong ito ang dapat nyong ipatong sa inyong mga altar o kaya naman sa mga pampaswerteng table. Isama nyo po ang dalawang ito. Ganon din po sa ginawa nating pampaswerteng prosperity bowl. So kung nais nyo pong mapanood yung prosperity bowl natin, pwede nyo pong bisitahin yung ating YouTube channel ngayon at hanapin nyo po yung prosperity bowl. Isabay nyo na po ito sa gagawin nyong pampaswerte ngayong twenty twenty-four. Kung wala po kayong prosperity bowl, pwede po kayong kumuha ng isang lalagyan Ipatong nyo po ito sa isang sagradong lugar para mag-attract ng maraming kaswertehan. Subalit bago nyo po ito gagawin guys, hugasan nyo muna po ito ng maigi, ten seconds. Huwag nyo pong sasabunin. At kapag nahugasan nyo na po, pwede po kayong mag-wish dito. Hawakan nyo lang siya. Taimtim po kayong pipikit ng mata at sasabihin nyo yung inyong mga kahilingan po. So yan lang po ang tamang pagmamanifest dito sa dalawang kristal. So ito guys ay original. Hindi po kami nagbebenta ng mga peking gemstone or crystal. So kung nais nyo pong swertehin ngayong twenty twenty-four sa pamamagitan ng mga crystals, ilalagay ko po yung link nito dito sa comment section. Available na po ito sa aming Shopee store at sa Lazada store po. Pwede rin po kayong mag-direct order sa amin. Mag-message lang po kayo or tumawag sa aming cellphone number na zero nine one zero, zero two five, seven five six six. At reminder lang guys, huwag po kayong maniniwala sa ibang mga nagbebenta online. Ginagamit po ang aking mga video at mga picture para magbenta sila at lolokohin nila yung mga taong nasa paligid natin. So ngayon guys, nais ko lang ipaalam sa inyo na ang ating cellphone number ay nag-iisang zero nine one zero, zero two five, seven five six six. Tumawag po kayo sa number ko kung nais nyo pong mag-order. Wala po kaming ibang gamit na cellphone number, kaya kung may mga mag-o-offer po sa inyo ng mga products at ginagamit yung mga video ko at mga picture, wag po kayong magsisend ng pera kasi lolokohin lang kayo ng mga scammer na nakapaligid sa atin. Gusto ko lang ipaabot sa inyo na merong nagkakalat na isang page ngayon dito sa social media. Gusto ko lang ipaalam dahil tayo po ay nagbebenta ng mga pampaswerte. Ayaw ko pong masira ang aking pangalan dito sa social media, lalong-lalo na po sa mga nagtitiwala sa akin. Gusto ko lang ipaalam guys sa inyo na iisa lang po ang ating Facebook page, iisa lang po ang ating Shopee store sa Shopee, iisa lang din po ang ating Lazada store, iisa lang din po ang ating cellphone number. Ang ating Shopee store po, ang pangalan po niya, nandito po yan sa ating screen. So ayan guys, papakita ko sa inyo ngayon. Kung nais nyo pong mag-order sa amin guys, ito po yung ating Facebook page po. Pwede nyo pong i-follow. Yan, click nyo lang po yung like. Dreams Master eighteen eighteen po yung ating Facebook page. Yan guys, nakikita nyo po ba yan guys? Dreams Master eighteen eighteen, yan lang po yung ating Facebook page. Hindi po kami gumagamit ng mga ibang page, kahit nga po yung create kong isang page sa aking Infinite Gems na store, hindi ko po yung ginagamit dahil dito po ako nag-a-update palagi sa Dreams Master eighteen eighteen. Kung gusto nyo pong mag-order sa akin sa Facebook, direct message nyo po ako guys. Palagi po akong online.
Dreams Master eighteen eighteen kung ano mang mga kristal ang gusto nyo. Huwag po kayong magme-message sa ibang page. Yan lang po ang paalala ko guys, para iwas sa mga scammer. At pangalawa naman guys, gusto kong ipakita sa inyo ngayon yung ating Shopee store. Ayan guys, yung ating Shopee store sa Shopee, marami na pong nagtitiwala dyan sa atin. Meron na po tayong three hundred forty-two followers. Ang ratings natin is four point eight. Yan. Nag-join tayo five years ago pa, pero ngayon lang tayo active this year. Mabilis din po yung ating chat performance. Ang products natin is sixty-seven. Yan. Kung makikita nyo guys yung ating mga descriptions at articles dito, nandito po lahat ng mga products natin. Click nyo lang po yung all products. At makikita nyo guys yung ating logo. Yan po yung ating official logo guys. Huwag kayong magpapaloko sa iba kasi ipapakita ko sa inyo later yung isang page ng scammer na ginagamit yung page ko. Wala man lang abiso, hindi man lang nagpaalam sa akin guys na kukunin niya yung mga pictures at video ko. Ginagamit pa yung mga pictures ko dito sa aking Shopee store. Sana. So ayan, ipapakita ko sa inyo guys kung sino nga ba yon. At ngayon guys, ito yung ating Shopee store. Yan, makikita nyo. Yan, registered po tayo sa Shopee. Yan, partner na po tayo ng Shopee. Kaya po pumasok tayo sa Shopee para mas mabilis po yung transaksyon. Pero wag po kayong mag-iisip na mga peke po yung mga crystals dito. The same lang po yan guys. Kung o-order po kayo sa amin sa direct order, parehas lang po yung product at mga crystals. So, ang pinagkaiba po sa Shopee at sa direct order, kapag nag-order po kayo sa Shopee guys, pwede po kayong maka-avail ng mga pa-promo like voucher, free shipping. Kaya po pumasok tayo dito para ma-avail nyo po yung mga shipping discount ni Shopee. So yan guys, kapag nag-direct order po kasi kayo sa amin, automatic po yan guys, magbabayad po kayo ng shipping fee, seventy-five to one hundred pesos, depende po sa inyong lugar. Kapag Luzon po, either sixty-five, seventy-five, or above one hundred po. Kapag Visayas naman po, pwedeng one hundred to one hundred fifty. Kapag Mindanao naman, pwedeng one hundred to two hundred po yung shipping fee. So yan po yung ating rules sa ating direct order. Kaya po pumasok tayo sa partner ng Shopee para mapabilis po yung ating transaksyon, yung ating pagdi-deliver kasi po mas mabilis po talaga kapag pinipick up na lang ng truck ng J N T. So every five P M po guys, kinukuha, pinipick up na po yung aming mga order nyo para ma-deliver na kaagad. So yan po yung kinagandahan dito sa Shopee kasi priority po talaga nila yung inyong mga order.
So ang pangalawa naman guys, pupunta naman po tayo dito sa ating official cellphone number. Gusto ko lang ipaalala sa inyo ngayon na ito po yung ating official cellphone number. Kung nais nyo pong mag-direct order sa amin, nagustuhan nyo po yung ating mga crystals pampaswerte, pwede po kayong tumawag or i-message nyo po yung aming cellphone number po, zero nine one zero, zero two five, seven five six six. So yan guys, reminder lang po, isa lang po ang ating cellphone number. So once na meron po kayong na-encounter na merong nagpo-post ng mga video, mga pictures na ginagamit po nila yung aking mga video at picture, huwag po kayong maniniwala guys at magsisend pa kayo ng GCash sa kanila. Kasi po, ang ating GCash number guys, ito lang po, zero nine one zero, zero two five, seven five six six. Wala po tayo guys ibang contact number kundi ito lang. Huwag kayong maniniwala sa mga scammer na nagkakalat ngayon. Merong isang viewer ko na nagsumbong sa akin na ginagamit po yung isang video ko sa YouTube, pati rin po sa Facebook. Kinuha niya yung aking video at pinaniniwala niya yung mga tao na nagbebenta. Kasi alam niyo naman guys, nagbebenta talaga ako ng mga crystals. Lahat po yun nanggagaling sa South Africa at bansang Brazil. Lahat po yun galing pa sa ibang bansa. Kaya kapag merong taong nanghihingi sa inyo ng pera at magpapasend sa GCash at ibang number po yung ginagamit, please lang guys, huwag kayong maniniwala. Kasi ito lang po yung ating number. Yan guys, pwede nyo po yan isave sa inyong mga cellphone. Isa lang po guys ang ating contact number, wala po tayong ibang number. So paalala ko lang sa inyo, huwag po kayong maniniwala sa ibang gumagawa ng mga bagong Facebook page. Gusto ko lang magsalita ngayon, talagang galit na galit ako ngayon sa mga scammer na ito. Ginagamit pa yung aking video, wala kayong konsensya, di kayo natatakot sa Diyos. Para lang kumita kayo ng pera, lulukuhin nyo yung tao. Ito lang naman guys yung ating cellphone number na ginagamit. Huwag po kayong maniniwala, please guys. Huwag kayong magre-reply kung iba pong number ang nagchat-chat sa inyo. Kapag hindi po ito yung number guys, huwag niyo pong replyan, huwag kayong mag-send ng GCash. Kasi ito lang po yung ating GCash number. Yan, ilagay ko pa dito guys ha, para malinaw. Para walang lokohan kasi ayoko ng lokohan guys eh. Sa totoo lang, sa lahat ng ginagawa, ayoko ng lokohan. Kasi naiirita talaga ako sa nalaman ko. Nalaman ko guys na may kumuha ng aking video. Nakita ko pa yung kanyang Facebook page. Yan, papakita ko sa inyo after ko nito. Yan. Yan. Yan guys. Yan, isave nyo yan. Sa akin po yan guys. Dreams Master eighteen eighteen po. Yan po yung ating official cellphone number in GCash.
Pwede nyo pong i-screenshot ito guys kasi para maiwasan nyo yung mga manloloko sa paligid nyo. Huwag po kayong magsisend guys ng pera or kahit ano paman kapag hindi nyo kilala yung tao. Kapag hindi nyo kausap ako, tawagan nyo ako guys. Once na may mag-offer sa inyo guys na pampaswerte, kesyo galing kay Dreams Master, ganyan, hihingian sila ng pera. Huwag kayong maniniwala guys. Tawagan nyo kaagad ako dito sa number ko. Huwag kayong maniniwala para iwas lokohan. Ipapaalam ko sa inyo, yan po yung ating cellphone number. I-save nyo na po yan at pwede nyo pong screenshot ngayon sa ating video. So ayan, kapag okay na yan guys, pupunta na tayo dito sa isang scammer. Ayan guys oh. Search nyo lang guys, Lucky Gems. Yan, punta kayo sa Facebook nyo. Yan yung ano niya, account niya. Search nyo lang sa Facebook, Lucky Gems. Kapag lumabas na yan, iyan ang sa kanyang logo. Yan yung logo niya guys oh. Yan. Yan yung scammer guys na kinukuha yung aking mga video. Pati yung picture, mga video, kinukuha niya. Ayan, nagpost pa siya kahapon. Yan, mga signs na yan, getting enriched ba? Yan, nagpo-post siya ng ganyan. Yan, kumuha rin siya ng mga picture na ganyan. At ang nakapagtataka dito guys, nagpost daw ito ng video ko. Kinuha yung video ko at pinost dito sa page niya. Buti na lang may isang mapagmahal na viewer na nagsumbong sa akin. Sabi niya, nabosesan kita ma'am, pero ibang Facebook page po. Sabi ko, sino ba yan? Tingnan niyo ma'am, yan po, Lucky Gems. Yan, scammer yan guys, huwag kayong maniniwala dyan. Talagang sana matakot ka sa karma mo. Alam mo bang ang karma, malaking blockage yan sa buhay, malaki yung karma mo. Nakakatakot yung ginagawa mo, manloloko ka. Kinukuha mo yung ano, mga video ko para lang kumita ka ng pera. Ba't di ka na lang gumawa ng sarili mo, maghirap ka rin, hindi yung magnanakaw ka na lang. Gagalit lang ako ngayon kasi ilang araw na akong nagtitimpi dito sa page na ito kung sino man ito. Tulungan niyo ako guys na i-report ang page na itong Lucky Gems na ito. Grabe yung kainggitan niya sa akin, grabe yung galit ng taong ito. Yan o. Yan guys, papakita ko sa inyo yung patotoo na kinukuha niya yung aking mga picture. Yan, nasa Facebook tayo ngayon guys, hindi ako nanloloko kasi galit nga ako dito eh. Yan o. Yan, ito guys, tingnan nyo yung kanyang, ayan o, real four-leaf clover down necklace. Yan, kinuha niya yan sa akin guys. Kinuha niya yung pangalan na yan sa akin yan. Tapos, masdan niyo yung comment, merong nag-like sa kanyang tatlo. Meron din nine comments. Yan, buksan nyo na yung comments guys.
Nang binuksan ko yung comment guys, yan o, yan lumabas. Yan yung sinumbong sa akin ng isang viewer ko. Di ba naniniwala na kayo guys? Yan yung aking product. Nasa Shopee store ko ito guys, so kinuha niya. Ito bracelet, ito sunstone bracelet. Ito yung tinatawag na nagtatanggal ng ancestral karma. Kinuha niya yung picture ko. Ayan o, pakita ko sa inyo guys yung Shopee store natin. Yan yo. Yan, kinuha niya dyan. Sinave niya po ito na nanggagaling sa ating Shopee store. Pwedeng ang taong ito kilala na ako o kaya naman nag-order na siya sa akin. Ngayon, ang ginawa niya, gumagawa siya ng paraan para makapangloko ng tao. So yan guys, huwag po kayong maniniwala sa taong ito. Diyos ko, sino mang taong ito, gumagawa talaga siya guys ng nakakagimbal-gimbal sa kanyang buhay. Kung sino ka mang tao ka. Yan o, nag-message pa siya dyan, thank you madam. Kasi minessage ko siya dyan guys na sino ka bang tao ka, kinukuha mo yung video ko. Tapos nag-message siya ng thank you madam. Nag-thank you pa sa akin pero dinilit niya po yung comment ko dyan. Blinak niya ako guys sa isa kong page na Dreams Master. Blinak niya yung page ko para hindi ko na siya makita. Yan, meron din siyang pinost na ganito. Ito guys, galing talaga ito sa akin. Yan. Di ko alam kung sino ito. Wala akong pinadalhan na princess na ganyan. Create siya ng mga panibagong account para gumawa siya ng panluloko. Yan. Gumagawa siya ng mga dummy account guys sa Facebook. Kasi yung mga dummy account na yan talaga guys, grabe yan. Pinapasukan niya ng kasamaan yung dummy account na yan. Ang nakakapagtaka lang guys, yung napanood ng isa kong viewer is meron itong in-upload. Sabi sa akin, merong in-upload na video ko na ako raw yung nagsasalita pero iba raw yung pangalan ng page. Nagtataka ako guys kasi nga wala naman akong create na ganitong page na Lucky Gems. Iisa lang naman ang Facebook page ko, iisa lang ang channel ko sa Facebook. Wala akong Lucky Gems na Facebook page. Kaya ito guys, legit na scammer ito, huwag kayong maniniwala dyan. Meron pa siyang bio na pampaswerte. Ang place niya guys, Quezon. Sanay na ito mangloko ng tao, scammer ito. Walang ginagawa sa buhay. Ginagamit pa yung mga ano, yung mga inosenteng pangalan. Gagamitin pa yung pangalan ko para masira ako. Alam mo ba, oy, ikaw tao ka kung sino ka man, nanonood ka ngayon. I swear, na sana wag mangyari sa'yo ang ginagawa mo sa akin ha. Kasi Ang karma, totoo yan. Totoo ang karma. Kung ano ang ginagawa mo sa kapwa mo, babalik yan sa'yo. Pwedeng triple or talagang ten times pa. Ingat ka na lang ah. God bless you kung sino ka man. Makakaramay pa yung mga taong walang alam sa'yo. Kung nagnonood ka ng ancestral karma, totoo yung ancestral karma. Yan yung mga gumagawa ng kasamaan noong unang panahon. Katulad ng ginagawa mo ngayon, wag mo nang gayahin. Baka ikaw yung maging promotor ng ancestral karma sa iyong pamilya. Kung may anak ka, kung may apo ka. Matakot ka, tumigil ka na sa ano mo ginagawa mong kasamaan. Pwede ka namang magnegosyo ng legal nang hindi ka nagnanakaw, di ba? Ba't mo kailangan gawin to sa akin? Ano atraso ko sa'yo? Kung sino ka man, kung nanonood ka ngayon, bahala na ang Diyos sa'yo. Lakasan mo na lang pananalig mo kasi babalik yan sa'yo. Niloloko mo na ako, niloloko mo pa yung tao nasa paligid mo. Matakot ka sa karma. Karma is real. Masyado akong na ano, na-stress ako dito guys sa ano gumawa nitong Lucky Gems na ito. Talagang grabe yung heart palpitation ko ngayon, sobra. Para akong aatakihin sa galit. Pero hindi na eh, wala akong magagawa. Gumagawa siya ng paraan para kumita siya sa panloloko niya. So reminder lang guys na ito ay isang legit na scammer. Scammer itong taong to, tandaan nyo to, isave nyo sa phone nyo. Huwag kayong magpapadala ng pera ng kahit kani-kanino. Ito lang po yung ating cellphone number. Kung gusto nyo pong mag-message, mag-order sa akin, tumawag po kayo sa ating cellphone number zero nine one zero, zero two five, seven five six six. Yan lang po yung nag-iisang number natin guys. Official cellphone number in GCash. Iisa lang po yung number natin guys. At ang ating Facebook page, ito po yung ating official Facebook page guys. Kaya huwag kayong maniniwala dyan sa mga nagki-create ng Facebook page na yan. Mga dummy account. Tapos ito yung Shopee store natin guys, Infinite Gems. Yan, tandaan nyo guys, ang ating official Shopee, Infinite Gems. Sa Facebook, ito naman, Dreams Master eighteen eighteen. Sa ating GCash number, ito lang po yung papadalhan nyo guys ng GCash. Sa akin po ang number na to. Huwag kayong magsisend kapag hindi yung ganitong number. At kapag may nag-offer sa inyo, ginamit na naman yung video ko, tawagan nyo ako kaagad guys, okay? Para naman ma-update ako kung mayroon taong humihingi sa inyo ng pera na hindi ko kaalam-alam. Dapat alam ko guys eh. Kasi para iwas lokohan. Ayoko ng lokohan. Sa lahat ng bagay, ayoko ng lokohan guys. Na ano ako dyan eh, na-stress talaga ako. Tapos, ang ginagawa ko dyan, pinagpipray ko yan ng todo hanggang sa bibigyan ka ng leksyon ng Diyos. Yan yung ano ko eh. Kaya lahat ng mga umaapi sa akin guys, kumakampi sa akin ang Diyos eh.
Kasi alam ng Diyos kung sino yung marangal ang ginagawa, kung sino yung taong mabuti ang puso. So, yung mga gumagawa guys ng mga kasamaan dito sa social media, yang kinukuha pa yung ating mga video, Diyos ko, ipagpe-pray ko na lang kayo. Bahala na ang Diyos sa inyo. Wala akong kalaban-laban sa inyo. Ang laban ko lang sa inyo, ipanalangin kayo. Yan lang ang aking panlaban sa inyo kasi nakikita kayo ng Diyos. Ako, hindi ko kayo nakikita. Sino ba naman ako? Di ko kayo nakikita. Ang dami-daming tao sa Pilipinas. Ayokong magbintang kung sino ka man, pero alam ng Diyos kung sino ka at maghanda ka sa karma mo. Gumawa ng page na ito, humanda ka sa karma mo. Yan yung huling message ko sa'yo ngayon. Basta ang karma mo, hintayin mo, okay? May karma ka rin. Thank you. Thank you sa panloloko mo. Thank you sa paninira sa pangalan ko, ah. Salamat. Salamat sa'yo kung sino ka man. Sana i-bless ka pa. Sana i-bless ka pa ng marami. Yan lang yung ano ko sa'yo. Sana hindi ka balikan. Sana hindi ka balikan sa ginagawa mo. Nakasakit ka eh. Sobra akong nasaktan ngayon. Bahala ng Diyos sa'yo. Huwag po kayong magtitiwala dito sa nag-create ng channel na ito at possible nag-create pa ito ng ibang dummy page. So ayan, kung sino ka mang tao ka, nakikinig ka ngayon, please lang tama na yan, tigilan mo na ang ginagawa mo kung ayaw mong malasin ka habang buhay. Ang ginagawa mo, mamalasin ka habang buhay kasi mahirap ka na nga, alam mo naman mahirap ka, gusto mo maghanap ng pera, gumagawa ka pa ng kasalanan, lalo kang maghihirap talaga niyan. Pwede ka namang gumawa ng isang marangal na bagay na pwede ka magbenta, hindi yung magnanakaw ka ng mga picture, mga video para lang makapag-scam ka. Hindi ka natatakot sa Diyos. O either wala kang Diyos. Ibang Diyos ang sinasamba ng taong ito. So yan guys, maraming salamat. Pasensya na kayo sa mga message ko ngayon. Talagang nasasaktan lang ako ngayon. Gusto kong ilabas lahat. Kasi hindi ko alam guys kung paano ko ibuhos yung sama ng loob ko. Kaya dito ko na lang binubuhos sa social media. Lalong-lalo na na nagbablog ako. Pinapahamak ako ng taong ito. Pinapahamak mo ko, Lucky Gems ka, kung sino ka man. Bahala na ang Diyos sa'yo. Yan guys, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. And sana naintindihan niyo po ako.